Hello guys, samahan niyo ako maglakad. Yan, ito yung makita natin. Bilihan ng mga damit. Nasa dry goods tayo. Yan guys. At dito sa banda rito, ito natin yung kalsada. Yan guys, oh. Diyan nakapark yung mga customers ng palengke. This is New Market. New Market of Olongapo City. Yan guys. Marami ding souvenirs. Yan, bags. Mostly dress. Yan. Yan guys, sandals, sa shoes. Dito tayo. Okay guys. Ito ang ating madadaanan. South Star. Ano yan, Day? Yan, Mr. DIY. Yan. Then, lakad tayo. Along Rizal Avenue. Yan. Ariko. Yan guys. This. Yan. And guys, ito ang aming lugar. Parang wala pa siyang ganong tao. Yan. Pati mga sasakyan, hindi siya ganong busy. Guys. So, this is for today's video. Maya-maya, makita tayo ulit guys. Thank you for watching.